Welcome back mga katadtad. Another day is another pagtitinda na naman tayo. Ngayon mga katadtad, kumusta po kayo? Ah, na-miss nyo ba ang mga videos na ganito? Ah, ako'y humihingi ng pasensya mga katadtad at ngayon lang ulit tayo nakapag-upload gawa ng may mga importante rin tayong mga ginagawang bagay, no? Kaya ay mga katadtad, ngayon araw na ito ay ang ibabahagi ko na naman sa inyo ay tungkol sa pagkakalas ng ating mga baboy paninda at para dyan sa ating mga baguhang butcher. Ayan, tara mga katadtad, samahan niyo naman ako sa araw na ito. At ngayong araw nga na ito mga katadtad, no, ay kalahating buo ang ating baboy o half carcass. Kaya ito mga katadtad, ah, kakalasin ko ito ng dahan-dahan, step by step, nang sa ganun sa ating mga baguhang butcher dyan, no, ay masundan o madali nilang masundan mga katadtad. At ito nga mga katadtad, no, tatanggalin na natin ang tampalin. At sa pagtanggal ng tampalin, napakadali lang po. At basta sinunod nyo lang ang proseso, no, o kung saan na to. At sunod natin mga katadtad ang singit o yung taba dito sa ham legs na nakadikit, no. At itong laman na nakadikit dito sa liempo. Ayan. Tinatanggal natin itong laman dito natin sa nakadikit sa liempo, no, nang sa ganun ay magandang slice ng liempo. At ito mga katadtad, no, sinunod na natin dito yung uh, lomo. Ayan, lomo mga katadtad, tenderloin, no, kung tawagin. At dito mga katadtad, uh, hihiwaan lang natin yung mga nakadikit na laman dito sa ham legs ng ganito. Ayan, at dito mga katadtad, magagamit tayo ng panaga. Ayan, uh, hiwain lang natin dito sa buto, no. Ayan, pwede rin naman kutsilyo lang dyan ang gagamitin, pero mga tadtad, pag ganitong sa palengke, no, at baboy paninda nga, ay hindi natin kailangan ng kutsilyo mga tadtad. Gawa ng pagmadalian ng trabaho ay hindi po natin makukuha ng kutsilyuhan ng. At dito sa palengke mga tadtad, kailangan sa saktong oras ay nakapaglatag na po tayo ng ating paninda. Kaya sa ganon ay nagagamit tayo ng panaga. Dito pala mga tadtad, no, yung panaga ko ay wala pa ako no, nung panaga na walang dulo. At ang ginagamit ko lang dito panaga panastas ay yung ginagamit ko rin pantinda o panghiwa sa mga nabili. Dito na mga tadtad, no, titingnan nyo dito yung paghiwa natin o paghiwalay natin ng pork chop at saka liempo. Susundin lang natin yung pinakakabilugan ng ano, sukat ng pork chop.
At doon lang natin papadaanin yung kutsilyo. Ah, yung panaga pala natin mga tadtad. Ayan. At dito mga tadtad, sa pag-slice ng o paghiwa nito, no, ay kailangan lamang lagi ang laki ng liempo. At yun nga, kagaya ng sinabi ko mga tadtad, ay isasakto lang natin sa kabilugan ng pork chop o hugis ng pork chop yung ating pag-slice. Katulad nito mga tadtad, no? Ayan, sukat na sukat ang laki ng pork chop. Ayan. Ayan ang mga tadtad. Oh. Diba na maganda? At ganun rin ang liempo natin, napakaganda. Ayan. At nakikita nyo mga tadtad, no, na malaki talaga ang ating liempo or malapad. Dito pala mga tadtad, no, ay hindi pa tayo nakapagbukas ng roll up. Gawa ng nadaganan nga ng baboy. Uh, dito ay bubuksan na lang natin yan. Ay mga tadtad, bubuksan na natin yung roll up at medyo hindi nga tayo makagalaw ng maayos. Kaya ayan, bubuksan na lang natin ang roll up. Ayan. At dito nga mga tadtad, no, di ko pa pinutol ang ulo. Uh, dito naman sa pagputol nitong ulo, pagkalahati lang baboy ninyo mga tadtad or half carcass, no, ay napakadali lang po kasi kitang-kita na po dyan ang pinaka-join. Ayan, sa nakikita nyo. At ang paghiwa nga dito ng ating ano, basta leg, no, ay dire-diretso lang yung ating kutsilyo. Yan, nang sa ganon ay pantay yung ating putol ng ulo. Ayan. At dito na, andito na tayo sa part ng soldier, uh, solder, no, mga tadtad. At dito, tatanggalin na natin dito ang spare ribs or yung buto-buto na nakakapit dito sa ating ham, ay ano, shoulder, no. Ayan. Yan mga tadtad, um, ganyan lang kadali, no, para dyan sa ating mga bagong butcher. Uh, sana masundan nyo na naman ito at panoorin nyo ito hanggang dulo mga tadtad, nang sa ganun ay eh, makuha nyo ng maayos o kung paano ang diskarte ko sa pagkalas ng ating baboy paninda. At dito nga mga tadtad, itong may mga dugo-dugo dito ay tinatanggal natin to. At pagkatapos natin tanggalin yan, no, uh, tatanggalan natin ng balat at hugasan po natin na matanggal ang dugo. At ihalo po natin yan sa giniling. Ayan. Ganun pang diskarte. At mm, paano, no, ang proseso ng mga tinanggal natin ng mga taba-taba. Uh, meron na tayong tutorial dyan. Di paki-check nyo lang dyan sa ating mga videos na in-upload ang tutorial ng ating mga ginawang doon sa mga tinatanggal natin mga taba-taba. At ganyan lang ako magtanggal ng pata, no. Ang pata po pa dito ay kasama na po ang bias. At yan, ganyan ang sukat ng ating pata.
Ayan. At dito naman mga katadtad, no, uh, diretso tanggal tayo dito ng paypay. At sa pagtanggal naman ng paypay mga katadtad, ay kanya-kanya rin tayo ng estilo. At ito ang aking diskarte, no, sa pagtanggal ng paypay. Ayan, sa or shoulder blade, no. Ayan, para dyan sa ating mga bagong butcher, sa mga wala pang idea, ganito lang, no. Ayan, hiwain mo lang ang taas at kakayurin nyo lang yung laman na nakadikit doon at iikutan nyo lang ng kutsilyo ng ganyan. Ayan, hanggang sa makuha nyo yung tamang ano, uh, proseso. Tapos yan, uh, yan, hatakin lang yan, yan. Yan, didiinan mo lang at yan ang kalalabasan ng mga tadtad. zero zero yan. Ayan. Ay mga tadtad, no, sana nakuha nyo naman kung paano ang mga diskarte ng ganito, pagtanggal ng paypay at sa pagkakalas ng ating baboy paninda. Sa pagkakalas naman ng ating baboy paninda mga tadtad ay kanya-kanya po tayo ng estilo, no? Tayong mga tindero or chopper ng palengke o sa mga butcher natin dyan, ano? At dito nga mga tadtad, no, ang dito na tayo sa part na pagputol ng pata hulihan. Ang puta huli, pata pala hulihan natin dito mga tadtad ay putol, no, or binubunlis na natin. At ganito ang style ko mga tadtad o estilo ko. Yan. Ginagamitan ko ng panaga mga tadtad nang sa ganun ay maputol yung uh, buto na maliit na nakadikit dito para makuha natin yung tamang boneless. Ayan. At mamaya tatanggalan rin natin ng buto yung ano, nakatitirang laman doon, ano. At ito nga, magiging bias na yung ating pata hulihan. At yan, uh, pata putol lang tawag yan sa amin, no. At ito naman ay mababa lang ang ating bintahan yan. At dito na tayo mga katadtad sa pagtanggal ng balakang o yung buto-buto dito sa ating ham legs. Ayan. At ito na nga mga katadtad, no, tatanggalan na natin ng uh, balakang. Ayan, kitang-kita ng join dito, join dito ng mga katadtad, gawa ng nung pagtanggal natin ng lomo. At inikutan ko nga lang ng kutsilyo mga katadtad, nang sa ganun eh madali na nating makuha yung ating balakang. Ayan. Yan, eh, ikot lang ng kutsilyo dito sa may pinaka-join. Yan, ikot uli, banda dito sa may buntot. At hawakan natin yung buntot, tsaka diretso na ang hiwa natin dyan hanggang sa matanggal na natin yung balakang. Ayan, ganun lang mga tadtad kadali, no? At sa mga bago natin butcher dyan, ah, sana po makuha nyo ito ng ma, ano, no? At ito nga, ah, dinandaan na natin ito nang sa ganun ay masundan niya ang ating mga kabutcher dyan. Tayo naman ay hindi naghahabol ng oras, no? Gawa ng ito, uh, maaga nga tayo dito at saka kalahati lang ang baboy talaga natin ngayon. At nagkakaubusan nga ng baboy mga tadtad, kaya ito, isang buo sana ito, kaso biglang meron kaming tindera na hindi na deliveran, kaya ito hinati na lang yung ano ating paninda dito at yun na lang dineliver. At andito na pala mga tadtad, no, sa part na tatanggalin na natin bias. Ayan, nandito lang mga pina, pinakapagitan, no, o pinaka-layer mga tadtad. Diyan lang natin didiretso ang ating kutsilyo. Yan, isasadyad lang natin sa bias ang ating kutsilyo. Yan, diretso lang, puro lang pababa ang kutsilyo mga tadtad. Yan. Yan. Ganyan lang mga tadtad. Then, iikutan nyo yan dito sa may bandang taas. Sasadsad nyo rin sa buto ng ganyan. Paikot. Di na nga lang nakita dito mga tadtad, no? Pero gano'n lang mga tadtad, isasadsad nyo lang sa buto, yan ganyan. Kung gusto nyo makuha ng zero zero yung ating uh, bias. At ayan na nga mga tadtad, no? Ayan. zero zero mga tadtad. Ayan. Ganun lang mga tadtad, no? Kadali ang ating pagtanggal ng bias. Uh, sa, sa una lang talaga mga tadtad, uh, posible talagang mahirap talaga sa una kasi wala naman talagang nagsimula na magaling agad, no? Ayan. Kaya nga ako nagbabahagi ng mga kaalaman natin mga tadtad, no? Pang sa ganun ay ating mga bawang butcher ay magkaroon ng dagdag idea o dagdag kaalaman tungkol sa pagtitinda ng ating baboy paninda o lalo lalo na sa pagkakalas mga tadtad. At ito na nga yung pata natin, ano, na boneless. Ayan, tatanggalin lang natin yung buto na ginamitan natin kanina ng panaga. Ayan, yan po ang uh, hinataw ko ng panaga, no, para tadtad. Nang sa ganun ay maayos ang ating laman, hindi durog. Ayan. Pwede naman punitin niyo lang yan mga tadtad, pero na ako mga tadtad, ginagamitan ko talaga ng panaga. At andito na tayo sa ano, no? Ayan, ham legs. Ayan, uh, or pigi mga tadtad. Ayan, i-display lang natin ito mga tadtad, no? At ganito ang ating uh, style, no? Sa pagtanggal na, uh, pag-display ng pigi. Ayan, panoorin nyo mga tadtad. Ayan. Tatanggalin ko lang muna ang mga pinakadulo, no? Or yung pinaka-sirloin. Yan ang tinatawag niya, sirloin, no? At ito, hiwaan lang natin ng ganito. At tatanggalin lang natin dito sa pinakabilugan. At yan ang muna ang ating i-display. Ayan. Itong kabilugan mga tadtad ay lilinisan lang natin, no? Tatanggalan natin yung mga taba-taba na nakadikit. Yan, ang ganyan. Ayan. At yan po mga tadtad, isasali rin po natin yan sa giniling. Ayan.
At ito nga mga tadtad, no, uh, isasabit lang muna natin yan. Ayan ang magsisilbing display na laman natin na nakasabit. Dito naman sa kasim mga tadtad, no, ay nagagawa tayo ng limpo-limpuhan. Kaya ganito ang gagawin rin natin. Ititrim lang natin to mga tadtad.
Kasabay ng malakas.
At ito, tinatanggalan muna natin ang mga taba-taba pa na nakadikit. Yan o, mga ano yan, no? Puro kulani. Yan. At dito, lilinisan muna natin
Wait lang, Day.
bago natin ititrim yan mga tadtad. Ayan, unang-una dito, gagawa ko yung sa may pork loin. Ayan, tatanggalin natin at saka itong laman dito. At papantayin lang natin ang laman dito mga tadtad. Kaya na tayo dito nagtitrim mga tadtad nang sa ganun ay makuha natin ang tamang sukat o tamang hitsura ng liempo para yung ating
Kuhanan kita dito. Sige, sige, sige.
Bale sumabay, hindi lang kumulang.
kasim ay magmukhang liempo.
Tama, tama.
Ayan mga tadtad.
Hindi maadagdag ko. Alam mo daan.
Yan.
Kasi mahirap magbalik.
Ganun lang mga tadtad, no? Ang kung gusto nyong gayahin ito na magkaroon ng limpo-limpuhan ay ganito lang gagawin natin mga tadtad.
Diyan nagagalit sa taba.
Ayan.
Binibitin-bitin.
Tinitrim lang natin ng
Uy, hindi ako nanghingi dito kagabi.
ganyan.
<laughs> Si Ana.
At ayan na nga mga tadtad, no? Nakuha na natin ang tamang sukat. I-slice na lang natin ito ng pahaba. Ayan, sasabit lang muna natin yan at mamaya pa natin i-slice niya. Ayan, thank you for watching mga tadtad.